Ating balita, alas nuwebe na sila na.
Morning mga kalodi. Dito kami sa lawa ng ano, Cardona. Oh. Ano kami ng ano, manglambat ng tilapia. Bangos, bighidan daw. Oh. Sumama ako dito sa kanila. Ayan, nagbabangka kami, papunta kami sa ano. Ano anong mga tilapia.
Sinabi ko sa nila may-ari. Yung mga pamangkin.
Ah, doon na ako dumaan mo.
Yun.
May ano, may gruto.
Oo.
May bunot.
Ayan. Ito mga kalodi. Ito yung sinakyan naming bangka, walang ano, katig.
Pandemic na
Oh.
Nakalabas si Mano dat. Yung ano lang.
Hmm.
Ikot.
Ay, hindi, hindi kinata yung bibi.
Ha?
Yun.
Eh, sa linggo na raw, sabi ng tatay ni, ni ano, sa pagbalik namin sa linggo, ah, Sabado, saka natin
Yung magandang bahay dun sa bundok. Ayun oh. Yan.
Dala ba silang bibi?
sa M B B.
Inaris, Inaris.
Limandaan.
Dili?
Ang bili kay Noel.
Ah, kay Noel, yung
Oo,
Yan.
lalaki.
oo.
Malaki yung
Ayan mga kalodi, malapit na kami sa bunsod.
Kasi madala siya ng kalabaw, saka manok na matandang manok, yung
Yan. Ito yung bunsudan ng ano, tilapia,
palamuti.
Ah, oo, yun yung bibi.
bangus.
At saka kilaw na baka. Baka yung, kini, yung ano, papaitan.
Ah,
Kaya ako kay, kay kanila mamunta, huwag niya ako ano, ito kayo mahila sa pag...
huli kami ng ano dito. Baka makahuli ako ng gurami. Lagay sa aquarium. Mm.
Iyaya si ano, hindi nagsasalita si Kal.
Mm.
Pag may ibang tao pala.
Ayun, ibon. Oh.
Kita pala dito yung ano, yung yung tutulo. Yung
Yan.
Siguro sabi niyo, puta sino kaya ito?
Malapit na.
<laughs>
Mm.
bilog ka paragliding.
Kaya ginamit natin yung kulay green na
Yun.
Mm.
may motor na yun.
Kami sa ano, malapit na.
Ay, si Joao.
Yan.
Ha?
Sabi ni Uga, nag-inom daw ako kahapon. Siya kayo nag-inom. O sabi nga, kaninom na, na nag-inom na sila.
Oh.
<laughs>
At kalodi.
Hindi na nakapalaot.
Yan ako na kalodi.
Yan ba?
Shout out mga kalodi.
Hindi, wala pumalaot.
Ah, ito na, paano na kami?
Doon siya natulog.
Akit na kami sa ano ng kubo.
Mababa ang tubig ngayon eh.
Ah, baka mahulog yung cellphone ko. Thank you mga kalodi. Follow for more and share.